Yes, hello. It's my birthday. At yun nga, nadagdagan na naman ang ating edad at highlights sa buhok. Ganito lang kasimple yung aking birthday. Ganito lang tayo mag-celebrate ngayon. Walang kuskus balungos, walang garbo, walang fancy. Simple lang. Happy birthday to me. Yan. Yan yung handa ko. Yan, ito na ang aking birthday.
Dito pala walang rice talaga. Hindi na uso rice dito.
Yan o. Kain na kami.
Puro pansit lang.
Ang pahaba ng buhay ako, kuya. Pwera lang ng buhok, kuya. <laughs> Tara na eh.
Bahala kayo.
Tara na. Ito yung mga bisita ko. Jamie, Jamie, ano masasabi mo? Hindi mo ako binabati. Ano ba naman itong batang? Wala ka man lang sasabihin.
Kain tayo.
Happy New Year. <laughs> Yan si nanay. Si nanay ang ano, punong abala.
Sa pitchen.
Tayo. Happy birthday to me. Sigat na. <laughs> Ang lalaban sa SEA Games. Pero kasi pang-Olympics, naka-pang-Olympics na si nanay. Ano na mag-lulublob na kayo? Ayan na yung ating swimmer. So ito na yung ano, ilalaban natin sa Olympics. Si nanay.
Kaya na yung ginagawa ng swimming pool.
Lalagyan natin ng yelo. Yay! Oh. <laughs> Okay, nay. Mga alay kayo naka ano.
Oh shit, not good.
<laughs> Yun lang pala, no? Dahan-dahan pa eh.
Pwede ba? Mabilis na
<laughs> Dahan-dahan pa eh, no? <laughs>
Pwede pa!
Ito na yung model ng swimming pool. Oh, di ba? Ah, ah. Panis. <laughs> Langoy na, langoy. Ito nga pala yung ating malapit na swimming pool. Ayan, oh.
Aba, kinukunan ko pa ako.
<laughs> Ay, si nanay. Oh. Yee! Yee, fishy, fishy.
Yahoo! Anis! Yan na po, guys.
At yun na nga, tinapos natin yung gabi na yun na puno-puno ng kasayahan at walang humpay na tawanan. And of course, masarap na pagkain kasama ang pamilya. Wala akong masabi dahil minsan lang itong birthday natin sa isang taon, no? And nag-enjoy naman tayo lahat, lalo na ako.